Magandang buhay sa ating lahat mga kapartners, mga kabayan buong mundo. Ganito ang palengke sa Europe, mga kapartners. Aircon. Hindi katulad sa Pilipinas na napakainit. Pero dito sa Europe, uh, dito sa Madrid, Spain, kahit mainit ang panahon, aircon po ang palengke. Yan, napakasarap ang mga isda, fresh na fresh. Ayan po ay mga gulayan sa palengke. Dito sa palengke sa Madrid, Spain, aircon po dito mga kapartners. Kahit summer ay malamig ang lugar. Yan, papakita ko sa inyo ang hamon de Madrid. Yan, yung mga hamon, no? Sarap guys, mura lang. Ang ganda talaga dito sa, ano, sa Europe. Yung palengke ay aircon at kompleto na. May gulayan na, mayroon pang hamon, may isda, may karne. Hola amigo! <laughs> Ayan guys. Ah, marami tayong mga kaibigan, mga ibang lahi dito. Mga hola amigo. Buenos dias, buenas tardes. Ayan. Aircon dito mga palengke guys. Madrid, Spain. Ito yung pinakamalaking uh, palengke sa Madrid, mga partners. Kaya pag namamalengke ka dito, hindi ka nainitan. Kahit maraming tao, yan, maraming isda. Hola amigo, ¿qué tal? Bien. Yan guys. Yan, aircon po ang palengke dito. Mura lang ang mga isda ngayon, tsaka karne. Yan mga partners. So, ito ang buhay sa abroad. Hey!
Video ka pala dito, no?
<laughs> Oh, kasi sabi ko, ang palengke sa Madrid, Spain, sa Europe, aircon. Sa Pilipinas, ang init.
Ang init, malamig na dito.
<laughs> Oo. Okay pa dito. <laughs> Yan naman si ate, oh. Oh. <laughs> Maganda pa rin. <laughs> Sige, te.
Sige.
Oh, yan, guys. Yon ang buhay sa Europe. Ang palengke ay aircon. Sa Pilipinas, napakainit. Kaya sana, wish natin, walang imposible. Ayusin natin ang Pilipinas, magkaisa tayo. Alisin ang mga korap sa gobyerno para maging aircon ang palengke sa Pilipinas katulad dito sa Europe, mga partners. Yan.
Oo, yan. Ang ganda ng palengke. May gulayan, may kapihan, kompleto na. Dito na lahat. Oh, ano lang to? Public na to, public na palengke. Parang nasa S M ka na sa Pilipinas. Yan guys, pinapakita ko lang sa inyo kung gaano po ka komportable ang palengke sa Europe. Mabuhay tayong lahat hanggat gusto ninyo. Power!